Pahirapan na nga po ang sitwasyon ng mga evacuees sa Zamboanga City matapos ang bakbakan, pero nadagdagan pa ang kanilang kalbaryo nang bumuhos ang ulan at bumaha. May ulat on the spot si JP Soriano. JP!
Maris, marami sa ating mga kababayang evacuees ang namomroblema at sobrang nahihirapan na ngayon matapos nga ang magdamag na pag-uulan sa iba't ibang evacuation centers at sa malaking bahagi ng Zamboanga City. At sa ating ang pag-iikot sa ilang evacuation centers, gaya doon sa may Joaquin F. Enriquez Sports Complex, ay sa Baliwasan Grandstand ay nakita natin na mas naging komplikado pa yung kanilang sitwasyon dahil nga sa binaha ang ilang bahagi ng stadium, maputik at dahil nga doon sa pag-uulan, wala na raw halos nakatulog ng maayos sa evacuation center na iyan. Ang ilang tents binaklas na ng ilang mag-anak at ginawa ng pandagdag sa sapin sa kanilang sahig. At marami na rin tayo nakitang mga nagkakasakit na kababayan natin. May mga nakita pa tayong buntis at mga batang nagkakaroon na ng ubo, sipon at lagnat. Dahil nga maputik, hirap maglakad at hindi nga halos makakilos sa mga tao doon. Ayon sa Zamboanga City Office, ang mga nasa evacuation center na apektado ng baha, in-evacuate muli sa iba pang evacuation sites. Marami sa mga evacuees ang nananawagan ng tulong para makahanap na ng malipatang tirahan sa lalong madaling panahon. Mamayang hapon, isang groundbreaking rites ang gagawin sa pangunguna ni DSWD Secretary Dinky Soliman sa may Taluksangay Resettlement Site. Isa raw ito sa mga pagtatayuan ng temporary shelter para sa mga evacuees o evacuee na nawala ng bahay sa kaguluhan sa Zamboanga City. At dahil na rin sa masamang panahon, ang Coast Guard Station dito sa Zamboanga ay pansamantala nga nagsuspindi ng mga paglayag sa lahat ng mga sasakyang pandagat para maiwasan ang mga aksidente. Papayagan lamang maglayag kung mai-improve ang panahon ngayong araw. At yan muna ang latest mula sa Zamboanga City. Balik muna sa iyo, Maris.
Maraming salamat, JP Soriano.